Pailawin natin. Pailawin natin mga buddy. Yo. So dito na tayo mag-start sa unang layer. Yan, tuloy-tuloy na tayo. Unang layer is top sword. Yan, mga top sword to mga buddy. Kung naaalala niyo yung uh, vlog ko na naglagay tayo ng top sword dito sa first tank hanggang dun sa dulo. Total of ninety-eight tanks na four male na top sword. Ito na yun siya mga buddy. Ayan na yun sila. Oh. Oh. Diba? Top sword. Oh, to solid to. Oh. Yan, puro top sword yan mga buddy. Top sword. Kita ko sa inyo hanggang dun sa dulo. Tara. Ayan, bubusogin ko kayo. Yan o. Top sword. Oh, lapit na malaro. Yan, mga groomable top sword yan mga buddy. At isasama natin yan sa raffle. Kung sakaling hindi kayo mag-order, ipaparapol ko yan lahat. <laughs> Kasi hindi maubos-ubos yung top sword natin sa sobrang dami. Parapol natin. Mga groomable to, pang show to mga buddy. Pero hindi pa to kaya ngayon, baka next year pwede na to i-show. Pero sa ngayon, papakita ko muna sa inyo ano yung itsura. Ito, yung edad dito mga buddy is going four months. Yung iba nito is four months mahigit. Kaya halo-halo na yan sila. Magkakaiba sila ng female pero same batch lang yung mga female nila. Magkakaiba lang yung date ng pag-drop nila. Diba? You know? Grabe ka solid. Hey! Ito, mga top sword. Top sword! Let's go! Oh. Oh. Top sword.
Hala, namatay. Anyari? Oh, may casualty isa. Na-bloated. Hindi yata natunawan sa pagkain. Ito, top sword. Ito, solid din to. Yan, puro top sword yan. Hanggang dulo yan. Oh, di ba? Yan. Pabahin natin yung video. Isang oras kalahati. Let's go! Top sword! Okay, bilisan na natin. Yan, puro top sword. Oh, ito, solid din to. Diba? Ito din. Hala. Ayan, ayan, ayan. Puro ito, ganda nito. Diba? Ang dami. Daming top sword. So, kung ayaw nyo bumili, paparapol natin yan. <laughs> Available yan mga buddy kung sakaling kumindat sa inyo. Oh, di ba? Dito naman is mga Y K Z. Yan, yung looking cobra natin na B O S line. Ayan, B O S line na. Kasi nag-B O S talaga to. Maganda nito. Oh. Y K Z. Oo. Partida, hindi pa yan nililisan, no? Hindi ka na saipon yan, oh. Ito, malaki to. Grabe nito. Oh, laki. Solid pa yung pattern. Oh. Pwede na yung show, oh. Diba? Diba? Available din yan. Oh, gusto niyo mag-pattern? Oh. Benta ko yun sa inyo. Gusto niyo? Ito, dito. Dito tayo sa third layer. Eh, di pala. Dito tayo sa second layer muna. Second layer muna. Ito, mga Y K C to mga buddy. Y K C lahat. Ayan, Y K C. Dami, oh. Puro Y K C. Yellow King Cobra. Ayan, dito walang laman. Pero merong may lang ilang Y K C. Ayan, mga ginugroom. Ito din. Puro Y K C yan mga buddy. Mga groomable. Dito, Moscow. Oh, grabe. Solid nito, oh. Deltang Delta. Oh. Pwede na siya, oh. Wow.
Diba? Solid. Ito, mga groomable na, ano ba to? Blue Moscow. Yan, mga groomable yan mga buddy. At available din yan. Yan, mga groomable yan. Ito, A F R. Show grade. Yan, nanalo to sa Mlang, bago lang. First placer. Ano? First placer. Sayang, hindi to nag-champion, pero dalawang beses na to nag-champion sa international mga buddy. Online nga lang. Tapos, uh, online din sa actual. Ay, online din sa local. Nag-champion din. Tapos, nung Samlang na actual is first place. Ayan, ito female ng H B White. Ito, napunit. Nasira dun sa Samlang. Sayang, breeder na lang to. Ito, groomable. Pero, show quality to mga buddy na pwede to ilaro sa three M B. Yan, ito yata yung nag-champion ko na H B White. You know, nag-champion to Samlang. Yan, malaki na siya. Oh, hindi na siya malaro kasi dumikit na yung dorsal niya sa caudal. Sayang. Ito yung nag-top one sa Guppy League. Yan, H B Pastel, ah, H B White. Solid, oh. Ito, Moscow. Pero nagpinrot. Ito yung nag-B O S. Pero napunit na yung caudal niya mga buddy. So sad. Ayan oh, B O S. Sa Guppy League, Asia Guppy League. Ito, groomable na sub-adult. Ayan, sub-adult to mga buddy. Sayang. Sub-adults. Ito din, sub-adult. Mga sub-adult na Blue Moscow. Ayan, nandito pa lang tayo sa second layer. Tuloy-tuloy natin to. Ito, Moscow din. Ah, Blue Moscow. Ito, ribbon na H B Blue. Ayan, mga ribbon. Pero, napinrot to mga buddy. Kaya i-pull out natin to. Ito, wala nang, wala nang laman. Dito, wild red na ribbon. Ano, so nga lang, hindi solid yung body size. Sayang. Ito, wala. Walang laman, walang laman. Ito, mga wild red na nag-fail. Ito, gawin natin breeder to. Maganda tong wild red. Yan. Pwede natin yung gawing breeder. Ito din. Mga ribbon. Ribbon to. Tapos dito, mga, ano ba to? Ito mga singga, pero ito nakuha na sa raffle. Ito, ayan, mga singga blue. Ayan, singga blue. Singga blue. Singga blue. Singga blue. Ano pa ba? Ito rin, singga blue. So, tapos na tayo sa second layer. Dito naman tayo sa third.
Third layer, Singa Blue. A B M, A B M. Yan, Electric Blue Moscow. Ah, Electric Black. Ayun nga, A B M. Electric. Basta, A B M. <laughs> Basta A B M. Ito, A F R. Ayan o. Ayan, A F R. A F R, konti na lang. Kasi na, napanalunan na sa raffle. <laughs> Dito mga Singa Blue mga buddy. Groomable. Ayan. Groomable. Ay, hindi pala. Dito muna natin sa third layer. Third layer, ayan. Singa. Singa. Mga juvenile size. Ito mga buddy, mga bagong angat to na Singa. Galing dun sa tub. Sa cement pan. Groomable. Singa. Yan, mga groomable to mga buddy. Yan. Ito, dami nito oh. Yan, puro singga to mga buddy. Hanggang dun sa dulo, singga. Hanggang dun sa dulo. Singga yan lahat. Yan, singga. Singga! Singga! Ito din, singga. Oh, na, andyan pa lang tayo sa first, uh, second rack, pang third to. Pero singga pa rin laman. Singga. Singga. Mga singga blue. Ito, nakuha na. Ito, singga. Yan. Parang din kasi nagwo-walk in at bumibili ng isda. Kaya yung mga matipuhan nila, bili, binibili na nila agad. Yan dito, mga singga. Yan, singga. Ito, nag-siphon pero hindi na-refillan. Ito, singga. Dito, Y K C. Y K C. Solid nito, oh. Wow. Pwede na ma-show. Ito din. Diba? Ito. At dito yung susunod na alam ko magugustuhan niyo. P-Dirt. Yan, mga groomable na P-Dirt. Groomable P-Dirt. Ito, nabenta na. Ito, groomable. Ano, P-Dirt.
Ayan, mga groomable yan lahat mga buddy. P-Dirt. P-Dirt. Dito mga, ano ba to? A B M. A B M, meron ding H B White. Ayan, groomable. Wala, pwede na ito ma-show, oh. Ito yung mga buddy. Pwede sa three M B. Ayan. Ito yung uh, iparaffle natin sa seven, yung uh, three months na pair na show quality. Kita nyo yung dorsal. Galit na galit. Ito, Y K C din to mga buddy, oh. Ito, kasama din to sa raffle. Ano? Pwede na ma-show. Ayan. Pero kulang pa sa edad. Ito, Moscow. Mga Blue Moscow. Ayan, mga bagong angat. Bagong angat. Ito din, mga Moscow. Ayan, mga bagong angat yan mga buddy. At mga groomable. Groomable Moscow. Groomable Moscow. Ito, P-Dirt. Ito, nabenta na. Ito. Ayan. Ito, show, show quality to, oh. Grabe yung tenga mga buddy. Solid. Tenga. Tingnan yung tenga. Lapit ka sa inyo. Lapit ka dito, boy. Hmm, pakitaan mo sila. Full platinum. Rounded caudal. At yung tenga, malaki na. Ito, groomable. Ito, show grade. Show grade to mga buddy. Oh. Teka, lapit ko sa inyo. Show grade. Ano? Show grade. Grabe lakas. Show grade. Ito din. Ito, groomable. Ito sa kabila, show grade din, oh. Magkatabi yung show grade. Ito, groomable. Yan, mga, ito, nabenta na. Ito, groomable. Tingnan nyo, grabe ka solid. Ito, groomable. Groomable. At yun nga, magpapalit tayo ng battery kasi low bat. Wait lang.